Nararanasan mo na ba ang madalas na pananakit ng kasukasuan o ang tila bumibigat na pakiramdam sa puso tuwing gumigising ka sa umaga? Para sa ating mga edad 65 hanggang 80, ang mga simpleng galaw ay minsan nagiging hamon. Ang paglalakad, pagyuko o kahit paghawak lang ng isang bagay ay tila nangangailangan ng higit na lakas at pagpupursige. At ang pag-aalala sa ating puso na siyang sentro ng ating buhay ay bumabagabag sa ating isip, lalo na kapag nararamdaman natin ang kakaibang kirot o pagbigat sa dibdib. Ito ang mga realidad na kinakaharap ng marami sa atin habang tayo ay nagkakaedad, ang pakiramdam na parang unti-unti nanghihina ang ating katawan at ang mga dating madaling gawain ay nagiging mahirap. Ang hirap, di po ba, kapag ang katawan ay ayaw na makisama sa gusto ng isip. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang susi sa pagkakaroon ng mas magaan na pakiramdam, mas malayang paggalaw, at mas malusog na puso ay matatagpuan sa inyong plato? Hindi ito tungkol sa mamahaling gamot o komplikadong ehersisyo na mahirap sundin. Ito ay tungkol sa mga pagkain na pinili nating kainin araw-araw, lalo na ang mga gulay na akala natin ay puro benepisyo at walang masamang maidudulot. Mayroong 5 gulay na karaniwan nating kinakain sa Pilipinas na ayon sa mga babala ng ating mga doktor at eksperto sa kalusugan ay maaaring magpalala ng kondisyon ng inyong puso at kasukasuan, lalo na kung kayo ay nasa edad 65 hanggang 80. Malalaman niyo kung alin ang mga ito at kung bakit mahalaga ang pag-iingat sa pagkain ng mga ito. Ang kaalaman na ito ay maaaring makapagpabago sa inyong pamumuhay at magdulot ng ginhawa. Manatili hanggang sa huling bahagi ng video dahil may ibubunyag ako na tiyak na ikagugulat ninyo, isang impormasyon na bihirang marinig, ngunit napakahalaga para sa inyong kalusugan. Huwag na nating patagalin pa. Simulan natin sa unang gulay na dapat nating pagtuunan ng pansin. Ito ay ang talong o eggplant. Marahil ay marami sa inyong nagulat dahil ang talong ay paborito nating Pilipino, di po ba? Nariyan ang tortang talong, ensaladang talong o ginataang talong, mga pagkain na sa pagkainan natin halos araw-araw. Pero bakit nga ba ito kasama sa listahan ng mga gulay na kailangan nating pag-ingatan? Ang talong ay kabilang sa tinatawag na nightshade family ng mga halaman, kasama ng kamatis, patatas at sili. Ang mga gulay na ito ay naglalaman ng compounds na tinatawag na alkaloids, particular ang solanine.
Para sa karamihan ng tao, ligtas ang pagkonsumo ng mga ito. Ngunit para sa ating mga nasa edad 65 hanggang 80 at lalo na sa mga may existing na kondisyon tulad ng arthritis o iba pang inflammatory joint issues, ang solanine at iba pang lectins na matatagpuan sa talong ay maaring maging sanhi ng paglala ng pamamaga at pananakit ng kasukasuan. Hindi ito nangangahulugan na bawal na bawal ang talong. Ngunit kailangan nating maging maingat sa dami at sa paraan ng pagluluto nito. Kapag hindi sapat ang pagkaluto ng talong, mas mataas ang posibilidad na manatili ang mga lectins at alkaloids na ito. Mahalaga na laging lutuin ng husto ang talong hanggang sa lumambot ito ng todo. Iwasan din ang pagkain ng talong na hindi sariwa o may tanda ng pagkasira dahil maaring mas tumaas ang level ng alkaloids dito. Kung mahilig ka sa tortang talong, siguraduhin laging prituin ito ng matagal hanggang sa maluto ng buo ang talong sa loob. Sa ensalada naman, mas mainam na i-steam o ilaga muna ang talong bago ihalo sa iba pang sangkap. Mahalaga ring pakinggan ang reaksyon ng inyong katawan. Kung napapansin ninyo na matapos kumain ng talong ay sumasakit ang inyong mga tuhod, kamay o balikat, maaring senyales na iyon na sensitibo kayo sa gulay na ito. Subukang bawasan ang dalas ng pagkain ng talong o kaya ay iwasan muna ito sa loob ng ilang linggo at obserbahan kung may pagbabago sa inyong pananakit ng kasukasuan. Ang pagbabawas ng pagkonsumo nito halimbawa mula sa araw-araw ay gawing minsan lang sa isang linggo ay malaking tulong na. Ang bawat tao ay kakaiba, kaya ang reaksyon ng katawan ay magkakaiba rin.
Dumako naman tayo sa pangalawang gulay na madalas nating makita sa ating mga lutuin, ang kamatis.
Tulad ng talong, ang kamatis ay kabilang din sa pamilya ng nightshade. Marami sa atin ang kumakain ng kamatis sa iba't ibang paraan, sariwa sa ensalada, niluluto sa sinigang, adobo, o kaya ay ginagawang sarsa. Kilala ang kamatis sa taglay nitong lycopene na isang malakas na antioxidant at bitamina C na parehong mabuti para sa puso at pangkalahatang kalusugan. Ngunit para sa ating mga senior citizen, partikular sa mga may sensitive na digestive system o may history ng acid reflux, ang kamatis ay maaring magdulot ng discomfort. Ang mataas na acidity ng kamatis ay maaring maging sanhi ng heartburn o pagsusugat ng sikmura na hindi komportable para sa mga nasa edad 65 hanggang 80. Bukod pa rito, ang mga kamatis tulad ng talong ay naglalaman din ng lectins at alkaloids, bagaman sa mas mababang antas kaysa sa iba pang nightshades.
Para sa ilang tao, ang mga sangkap na ito ay maaaring mag-trigger ng inflammatory response sa katawan na lalo nagpapalala ng pananakit ng kasukasuan. Isipin ninyo na lang kung madalas kayo nakakaramdam ng hapdi sa sikmura pagkatapos kumain ng sinigang na may maraming kamatis o kaya ay sumasakit ang inyong mga kasukasuan pagkatapos ng isang kainan na maraming kamatis. Maaaring yun na ang senyales. Ano ang ating magagawa? Kung mahalaga sa inyo ang kamatis sa inyong lutuin, subukang gumamit na mas hinog na kamatis. Ang mas hinog na kamatis ay karaniwang may mas mababang antas ng alkaloids at mas madali sa tiyan. Ang pagluluto rin ng kamatis, lalo na ang pagpiprito o pagpapakulo nito, ay nakakatulong upang mabawasan ang lectins. Halimbawa, sa paggawa ng spaghetti sauce, mas matagal na pagpapakulo nakakatulong. Ngunit, kung napansin ninyo na mas lumalala ang inyong acid reflux o joint pains sa pagkain ng kamatis, maaaring subukan muna itong iwasan sa loob ng ilang linggo. Pwede nyo rin palitan ang sariwang kamatis ng tomato paste o pureed tomatoes na mas matagal na niluto, na karaniwang may mas kaunting lectins. At tandaan, ang pagbabawas ng porsyon ng kamatis sa inyong pagkain ay isa ring magandang hakbang. Hindi kailangang lubusang alisin, kundi ang pag-unawa sa kung paano ito nakakaapekto sa inyo.
Ngayon natalakay na natin ang talong at kamatis,
Dumako naman tayo sa susunod na gulay na dapat nating bigyang pansin, ang patatas. Ah, ang patatas! Sino ba naman ang hindi mahilig sa potato salad, french fries, o kaya naman ay ang patatas sa kaldereta at afritada? Ang patatas ay isa sa pinakapaborito at pinakakaraniwang sangkap sa ating mga lutuin. Ngunit, meron dahilan kung bakit dapat tayong maging maingat sa pagkonsumo nito, lalo na kung tayo ay nasa edad 65 hanggang 80. Ang patatas ay isang starch-heavy na gulay, ibig sabihin mataas ito sa carbohydrates. Kapag kinain natin ang patatas, mabilis itong nagiging asukal sa ating katawan na maaaring magpataas ng ating blood sugar levels. Ang madalas na pagtaas ng blood sugar ay hindi lamang masama para sa mga may diabetes, kundi pati na rin para sa ating puso at kasukasuan. Ang matataas na blood sugar levels ay maaaring magdulot ng pamamaga sa buong katawan, kabilang na ang ating mga ugat at kasukasuan. Ito ay maaaring magpalala ng kondisyon ng arthritis at maging sanhi ng atherosclerosis, isang kondisyon kung saan tumitigas ang mga ugat na nagdadala ng dugo sa puso, na siyang sanhi ng heart attack at stroke. Bukod pa rito, ang patatas ay kabilang din sa pamilya ng nightshade Bagaman mas mababa ang antas ng lectins at solanin nito kumpara sa talong o kamatis, para sa mga individual na lubhang sensitibo, maaari pa rin itong magdulot ng pamamaga sa kasukasuan. Isipin ninyo, kapag kumain tayo ng french fries na nakaprito sa dami ng mantika o kaya naman ay potato salad na puno ng mayonesa at iba pang high-fat ingredients, hindi lang ang patatas mismo ang problema, kundi pati na rin ang paraan ng paghahanda nito. Ang matatabang pagkain at ang mga nakaprosesong carbohydrate ay lalong nagpapalala ng inflammation sa katawan. Kaya ano ang ating magagawa? Hindi ibig sabihin nito ay kailangan nating lubusang iwasan ang patatas. Ang mahalaga ay ang tamang pagluluto at pagkontrol sa porsyon.
Kung mahilig kayo sa patatas,
subukang lutuin ito sa mas malusog na paraan. Halimbawa, instead na iprito, ibake o steam ang patatas, ang pinakuluang patatas o kaya naman ay inihaw na patatas na may kaunting olive oil at herbs ay mas mainam kaysa sa mga piniritong bersyon. Mahalaga rin na limitahan ang dami ng kinakain sa halip na kumain ng malaking porsyon ng patatas. Subukang magdagdag ng mas maraming berde at leafy vegetables sa inyong plato. At kung mayroon kayong diabetes o mataas na blood sugar, mas mainam na kumonsulta sa inyong doktor o nutritionist tungkol sa tamang dami ng patatas na maaari ninyong kainin. Tandaan, ang balanse sa pagkain ang susi sa pagkakaroon ng malusog na puso at malayang paggalaw ng kasukasuan.
Sunod nating pag-uusapan ay ang sili o bell peppers at chili peppers.
Tulad ng mga naunang nabanggit, ang sili ay kabilang din sa pamilya ng nightshade. Marami sa ating mga lutuin ang gumagamit ng sili para magdagdag ng anghang at lasa mula sa adobo, ginataang gulay hanggang sa sawsawan. Para sa karamihan, ang sili, lalo na ang bell peppers, ay naglalaman ng maraming bitamina C at antioxidants na mabuti sa kalusugan. Subalit para sa ating mga nasa edad 65 hanggang 80, lalo na kung kayo ay may sensitive na digestive system o may mga kondisyon tulad ng irritable bowel syndrome o acid reflux, ang pagkain ng sili ay maaari maging sanhi ng discomfort. Ang sili, partikular ang mga maanghang na uri, ay naglalaman ng capsaicin, isang compound na nagbibigay sa kanila ng kanilang anghang. Bagaman ang capsaicin ay ginagamit din sa mga topical creams para sa pananakit ng kasukasuan, kapag kinain, maaari itong maging sanhi ng iritasyon sa lining ng tiyan at bituka. Para sa mga sensitibong individual, ito ay maaaring magdulot ng heartburn, tiyan cramps, pagtatay o pagkadighay na lalong hindi komportable sa ating mga nagkakaedad.
Bukod pa rito, tulad ng iba pang nightshades, ang sili ay naglalaman din ng lectins. Para sa mga may sensitivity sa lectins, maaaring magdulot ito ng paglala ng pamamaga sa kasukasuan at iba pang bahagi ng katawan. Kung napapansin ninyo na pagkatapos kumain ng maanghang na pagkain o lutuing may sili ay sumasakit ang inyong tiyan o kaya ay lalong sumasakit ang inyong mga kasukasuan, maaaring ito ay senyales na ang sili ay hindi gaanong hiyang sa inyo. Ano ang magagawa natin? Kung hindi nyo kayang lubusang iwasan ang sili, subukang gumamit ng mas kaunti o kaya ay pumili ng mas mild na uri tulad ng bell peppers sa halip na chili peppers. Ang pag-alis ng buto at ugat ng sili ay nakakatulong din na mabawasan ang anghang at ang capsaicin content nito.
Mas mainam din na lutuin ng husto ang sili at iwasan ang pagkain ng sariwang sili kung kayo ay may sensitive na tiyan.
Pakinggan ang inyong katawan. Kung ang sili ay nagdudulot ng hindi magandang pakiramdam, subukang bawasan ang paggamit nito at obserbahan kung may pagbabago sa inyong kalusugan. Tandaan, ang layunin ay hindi ang lubusang pag-iwas sa lahat ng pagkain, kundi ang pagtukoy sa kung ano ang gumagana at hindi gumagana para sa inyong sariling katawan. Ang bawat isa sa atin ay natatangi at ang reaksyon sa mga pagkain ay magkakaiba.
Panghuli sa ating listahan, pero hindi huli sa kahalagahan, ay ang sitaw o string beans.
Ang sitaw ay isa ring paboritong gulay sa Pilipinas, sangkap sa maraming lutuin tulad ng pinakbet, adobo with sitaw o kaya ay sa ginisang sitaw. Marami itong taglay na fiber, bitamina K at folic acid na mahalaga sa ating kalusugan. Ngunit tulad ng ibang legumes o beans, ang sitaw ay naglalaman din ng lectins, partikular ang phytohemagglutinin. Bagaman karaniwang nawawala ang mga lectins na ito sa tamang pagluluto, lalo na kung pinakuluan ng husto, para sa ating mga nasa edad 65 hanggang 80, lalo na sa mga may sensitive na digestive system, ang mga natitirang lectins ay maaring magdulot ng hindi komportableng pakiramdam. Ang mga lectins na ito ay maaaring makasira sa lining ng ating bituka na nagdudulot ng pamamaga at hirap sa pagtunaw ng pagkain. Ito ay maaaring maging sanhi ng bloating, gas at pananakit ng tiyan na hindi lamang hindi komportable, kundi maaari ring makapagpalala ng pangkalahatang pamamaga sa katawan na makakaapekto sa puso at kasukasuan. Bukod pa rito, ang sitaw, tulad ng iba pang legumes, ay mayaman sa oligosaccharides, isang uri ng carbohydrate na mahirap tunawin para sa ilang tao. Ito ang dahilan kung bakit marami ang nakakaranas ng pagtaas ng gas o kabag matapos kumain ng mga beans.
Kung madalas kayo nakakaramdam ng paglubo ng tiyan o kaya ay pananakit ng puson pagkatapos kumain ng sitaw, maaring ito na ang senyales na kailangan ninyong bigyang pansin ang dami at paraan ng paghahanda nito. Ano ang magagawa natin? Ang tamang paghahanda ng sitaw ay napakahalaga upang mabawasan ang nilalaman nitong lectins at oligosaccharides. Siguraduhin laging lutuin ng husto ang sitaw hanggang sa lumambot ito. Iwasan ang pagkain ng sitaw na hilaw o kulang sa luto.
Ang pagbabad ng sitaw sa tubig bago lutuin, bagaman hindi ito madalas gawin sa sitaw na sariwa, ay isang karaniwang practice para sa mga dried beans upang mabawasan ang kanilang gas-producing compounds. Kung sensitibo kayo, subukang bawasan ang dami ng sitaw na kinakain ninyo o kaya ay iwasan muna ito sa loob ng ilang linggo upang obserbahan kung may pagbabago sa inyong digestive comfort at pangkalahatang pakiramdam. Maaari din kayong maghanap ng iba pang gulay na mayaman sa fiber at sustansya tulad ng pechay, malunggay o kangkong na mas madaling tunawin para sa inyo. Tandaan, ang layunin ay makahanap ng mga pagkain na sumusuporta sa inyong kalusugan at hindi nagdudulot ng discomfort. Ang pag-unawa sa kung paano nakakaapekto ang bawat pagkain sa inyong katawan ay isang mahalagang hakbang tungo sa mas mahusay na kalusugan at kagalingan. Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay mahalaga sa paglalakbay na ito.
Narating na natin ang dulo ng ating talakayan at sana ay marami kayong natutunan ngayon. Mabilis nating balikan ang 5 gulay na kailangan nating pagtuunan ng pansin. Ang talong, kamatis, patatas, sili at sitaw. Hindi natin sinasabi na lubusan ninyong iwasan ang mga gulay na ito dahil sa esensya, ang mga gulay ay mahalaga sa ating diet at naglalaman ng maraming bitamina at mineral. Ang mahalaga ay ang pag-unawa sa kung paano ito maaaring makapagdulot ng hindi magandang epekto sa inyong katawan, lalo na habang tayo ay nagkakaedad at ang ating sistema ay nagiging mas sensitibo. Ang pagiging matalino sa pagpili ng pagkain, sa dami ng kinakain, at sa paraan ng paghahanda ng mga ito ang susi.
Ang bawat isa sa atin ay kakaiba at ang reaksyon ng ating katawan sa bawat pagkain ay natatangi. Ang pananakit ng kasukasuan, ang pagbigat ng puso, ang heartburn o ang paglobo ng tiyan pagkatapos kumain ng ilang particular na pagkain ay hindi lamang senyales ng pagtanda. Maaari rin itong senyales na kailangan natin baguhin ang ating dietary habits. Ang maliliit na pagbabago sa ating diet ay maaaring magdulot ng malaking ginhawa at magpabuti sa kalidad ng ating buhay.
Sa halip na magpatuloy sa nakasanayan na nagdudulot ng discomfort, bakit hindi subukang mag-eksperimento at tingnan kung may pagbabago?
Ang pag-iwas o pagbabawas ng pagkonsumo sa mga nabanggit na gulay o kaya ay ang paghahanap ng mas malusog na alternatibo ay isang mahalagang hakbang patungo sa mas magandang kalusugan. Tandaan, ang layunin ay mabuhay ng may kalidad, hindi lang humaba ang buhay. Ngayon, mayroon akong isang bagay na ibubunyag na marahil ay ikagugulat ninyo. Isang impormasyon na bihirang marinig ngunit napakahalaga para sa inyong kalusugan. Sa kabila ng lahat ng ating pinag-usapan tungkol sa pag-iwas sa ilang gulay, ang pinakamahalagang aral dito ay hindi ang pagiging takot sa pagkain, kundi ang pagiging mapagmatyag at mapagmasid sa sariling katawan. Ang tunay na sikreto ay ang pagiging alisto sa mga senyales na ibinibigay ng inyong katawan. Kung ang isang pagkain, kahit pagulay, ay patuloy na nagdudulot ng pananakit, pamamaga o hindi magandang pakiramdam, pakinggan ang inyong katawan. Ito ang inyong personal na doktor na nagsasabi kung ano ang nakakabuti o nakakasama para sa inyo. Huwag basta sumunod sa mga dietary trend o sa sinasabi ng iba. Ang bawat isa sa atin ay mayroong sariling dietary blueprint. Ang paghahanap sa blueprint na ito ang mabibigay sa inyo ng tunay na kalayaan sa pagkain at kalusugan. Ang pagtuklas sa kung ano ang gumagana para sa inyo ay isang tuloy-tuloy na paglalakbay. Huwag matakot na mag-eksperimento, magbasa at magtanong sa mga eksperto. Naranasan niyo na rin ba ang mga ganitong epekto mula sa mga nabanggit na gulay? May iba pa ba kayong gulay na napansin na nagdudulot ng hindi magandang pakiramdam sa inyong puso o kasukasuan? Ibahagi ninyo ang inyong mga karanasan at saloobin sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento at insights ay makakatulong sa iba pang miyembro ng ating komunidad. Kung nakita ninyong makabuluhan ang video na ito at nakakuha kayo ng bagong kaalaman, pakiusap, bigyan nyo kami ng like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa kalusugan at pamumuhay para sa ating mga Golden Agers. Ang inyong suporta ay malaking tulong sa amin upang patuloy na makagawa ng ganitong uri ng content na makapagbibigay ng inspirasyon at gabay sa marami. Ang bawat araw ay isang pagkakataon para alagaan ang ating sarili, ang ating puso, at ang ating mga kasukasuan. Huwag nating hayaan na ang edad ay maging hadlang sa pagkakaroon ng masigla at masayang buhay. Ang pagtanda ay isang pribilehiyo at kasama nito ang karunungan upang mas lalong alagaan ang ating sarili. Patuloy na maging matalino sa inyong mga pagpili at mabuhay na may kagalakan at lakas sa bawat yugto na inyong buhay. Alagaan ang puso, paggalaw ay maging malaya. Tandaan, kayang-kaya natin maging malusog at masaya sa anumang edad. Ang kapangyarihan ay nasa inyong mga kamay. Sa bawat pagkain inyong pinipili, hanggang sa muli.